Ug dinhi ning atong tulumanon, inyong masayran ang kamatuoran. Kay Unsa Bay Kamatuoran?
Okay. Salamat kayo, Brad Edgar, no, sa imong pamahayag. Naton ta ato ang si Brad Sander nga parehapon na parehapon ming duha mahilig maglantaw ang dating daan atong tubagon kay no pa man siya kanang kuan kanang doubt sa kanang pagka tinuod niya Iglesia sa Katoliko kay sa sige nagmakita sa dating daan ang basahon ni Eli Soriano, Iglesia ng Dios. No. Atong matod pa gamito ni Eli Soriano kining ikalawang Korinto uno uno nga nagkanayon si Apostol Pablo dili kuno Katoliko. Kaya mabasa si Apostol Pablo usa ka iglesia sa Dios. Itong basahon sa Unang Korinto uno uno nagkanayon si Pablo tinawag pinaagi sa kabubut-on sa Dios aron mahimong apostol ni Kristo Jesus o si Sostenes nga atong igsoon nganha sa iglesia sa Dios nga anaa sa Korinto. Karon, ang gilecture ni Brother Earl ganina, iyang gipamatud-an na kining iglesia sa Dios mao kini ang gagikan sa Jerusalem, milaktas ngadto sa Roma, ngadto sa tibuok kalibutan. Gamit niya ang giingon sa Greek, Himenon Iglesia Catholis, tes Judayas, ke Samarias, Yekinirene, o Ikomodomini. Iyan ang gigamit. Karon, atong pamatud-an pinaagi sa kasaysayan nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang Iglesia sa Dios. Niya. Una, sa Mateo labing-sais labing-otso nagtukod si Kristo sa iglesia didto sa Jerusalem. Wala kini niya tukura sa laing nasod didto sa Jerusalem niadtong unang siglo. Karon, pag-abot sa Jerusalem niadtong adlaw sa Pentecostes, gibubo ang Espiritu Santo. Matod pa sa Buhat uno kinse, katong gibubuan sa Espiritu Santo, one twenty kabuok.
didto sa adlaw sa Pentecostes. Karon, sa Biblia, atong gibubuan, Iglesia sa Dios. Pero kana bang Iglesia sa Dios nga gihisgutan diha? Mao ba na ang kanang nangangkon karon nga Iglesia sa Dios? Dili. Ano man? Sumala pa sa The New Book of Knowledge, Encyclopedia, Volume sixteen, page two hundred eighty-four, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost two thousand years ago. About one hundred twenty persons were gathered there. Unsa may Bisaya na? Ang kasaysayan sa Romano Katolikong simbahan didto nagsugod sa Jerusalem. Di, sa pa, sayo ang analogy ni Brother Eli Soriano, nga miingon siya, kung muadto ka karon sa Bicol, natural mo sakya nga truck atong dunay placard Bicol. Kung muadto ka karon sa Pampanga, nga imong gisakyan nga truck ang placard Bicol, nan ayaw katingala kung ihatod ka sa Bicol. Sama na ni sa truck nga gibutangan og Roma. Unya ikaw ato ka sa iglesia, nya imong gisakyan sa Roma, normal lang nga sa Roma ka ihatod. O, eh mo na iba ni Soriano. Pero ang Iglesia Katolika nagsugod ba sa Roma? No. There is no uh, evidence na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nagsugod sa Roma. Di na tinuod. Basig yan iyang ipasabot ang ngalan. Oh, basig ang ngalan ipasabot niya. Dili ang iglesia. Lahi ang iglesia, lahi ang ngalan. Ang iglesia gitagaag ngalan. Dili ang ngalan mo'y iglesia. Muna'y sakto nga ba niya? Ang ngalan, kanang ngalan nga Holy Catholic Apostolic Roman Church. Ngalan lang na. Kana siya ngalan nga gihatag sa iglesia. Karon, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana disagikan sumala pa sa kasaysayan, the history of the Roman Catholic Church began. Paingog, began. Sa man ang began? Very simple English ka na tayo. Began, nagsugod sa Jerusalem. O pagsugod sa Jerusalem, niadtong adlaw sa Pentecostes, mao to siya ang gibubuan sa Holy Spirit. Mao nang ang giingon sa Grolier Encyclopedia.
Volume five, pahina one hundred six, Catholic Church from Greek Catholicos, Universal, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost in the day of Pentecost. More specifically, the name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome, hence often called Roman Catholics. Sa ato pa diay, ang katong gibubo ang sa Day of Pentecost, mao ang iglesia sa Dios nga ginganlan Katoliko. Sumala pa sa Encyclopedia, Glorious Encyclopedia gaingon sa page one hundred six gyapon nagingon, in its widest sense, Catholics are the body of believers baptized into the Church of God. Sige ingon, ang Katoliko mao ang mga matuohong membro nga nabautismuhan sa Iglesia sa Dios. Ang pangutana, kana bang Iglesia sa Dios nga gihisgutan diha, nga gibubuan sa Holy Spirit, nga maginganlag Katoliko, mao ba na ang giingon sa Biblia? Yes. Dili na mao ang mga nangangkong mga kaanib sa Iglesia ng Dios kay Kristo Jesus sa Haligi at sa Liga ng Katotohanan sa Bansa Pilipinas Incorporated ang karong gitawag og the members of the Church of God International. Dili na mao. Kana siya ang tinuod nga iglesia gikan sa Jerusalem, naabot sa Roma, niagi pa nag Antioquia. Aron, abot sa Antioquia. Dunay usa ka obispo didto. Ginganlan og kuan Ignatius. Sa may kinsa man na si Ignatius? Ignatius of Antioch. Kana si Ignatius, usa na siya katinun-an sa mga apostoles. Kay apil sa lecture ni Brother Edgar Laugan kanina nga ang mga tinun-an ingon kay lapad di ko kalibutan paghimo kamo ako mga tinun-an o imposible kayo nga wa sila na imong tinun-an. Nakakuwas lang mga tinun-an. Usa sa mga tinun-an si Bishop Ignatius. Aniya, ebidensya ni gikan kini sa kanang Wikipedia, dili niya mo ang referensya, Wikipedia ni gikan, Ignatius of Antioch was an early Christian writer and bishop of Antioch. It is said Ignatius converted to Christianity at a young age. Tradition identifies Ignatius along with his friend Polycarp as disciples of John the Apostle. Kani din nahimong obispo sa Antioquia nga si Obispo Ignacio, at tinun-an kini, disipulo kini ni Apostol Juan. Unsa may giingon dinhi sa O sa kwan, Roman Catholic by Reverend Edward Taylor. Gamiton kini sa mga laing tinuohan aron pagpamatuod na kining Bishop Ignatius mao ni naghatag sa ngalang Catholic Church. Sa pahina dos nag-ingon. Oh. Sa pahina dos nag-ingon. Oh. The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church. It was to stress the unity of the universal church that Saint Ignatius invented the name. Kanus-a niya gi-invent ang name? one hundred seven A D. Invent ni Bishop Ignatius ang name. Mao na kung mangita sila, mabasa ba sa Biblia ang Romano Katoliko? Dito na mabasa. Kay wala man na sa panahon nga gisulat ang Biblia sa diyang nigawas sa ngalan. According ba sa the question box, pahina one thirty-two. Kani si Kwame, ano ni author ani si uh, Bertrand, Reverend Bertrand Conway. Matod pa niya. The name Catholic as a name is not applied to the Catholic Church in the Bible. Di na makita ang Catholic nga ngalan sa panahon gisulat sa mga apostoles kay wala mo na ni sa ngalan. Sa gingon, although the idea of the church in the mind of Christ and the apostles clearly set forth by this Greek word which means universal. Secara pa sa kanong uban na bagay, tututulo na panigbasa atong tiwason. Saint Ignatius of Antioch, writing to the Christians of Smyrna about the year one hundred ten, is the first to use the name the Catholic Church. He writes, where the bishop is there, let the multitude of believers be, even as where Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Sa may pasabot ang mo ni bro, diin gani si Kristo, ana usab didto ang Iglesia Katolika. Nganuman, ang Iglesia nga ginganlan ni Bishop Ignatius, Iglesia Katolika, walay lain mao ang Iglesia sa Dios. So kana angkon-angkon nang diya nga Iglesia sa Dios, Iglesia sa Dios, dili na sila mo'y tinuod. Ang tinuod katong ginganlan ni Saint Ignatius of the Catholic Church nga ang buot pasabot universal. Mao na nga ang name Catholic is not applied to the Catholic Church in the Bible tungod kay ang ngalan nga Catholic ninggawas lamang miadtong tuig one hundred ten. Apan ang Bible kung magsulat tuig one hundred. one hundred one wala na nasulat, one hundred two wala na nasulat, one hundred three wala na, wala na, tama sa one hundred ten wala na nasulat.
Mao na pag one hundred ten, gi-invent ni San ni Saint Ignatius ang ngalang Catholic. Karon, from Jerusalem going to Roma. Abot sa Roma, matod pa dito sa Biblia ni Apostol Pablo, ningon siya, Epestes homon kataingelitayin holotokosmo, ana diha ang pagkakatahulos o pagkamakailapon. Ang inyong pagtuo sa Roma, mukailap. May na ingog Katoliko. Muna yung metal Syria nga bitaw nga ang ano ba ni sa maning Katoliko sa sa kuan sa guluhan sa Katoliko, ah lagana. Unsay mo relihiyon, lagana. Mo nang karon nga ang Katoliko diha gikuha ang word Catholic da sa term katahulos. Mabasa na sa Buhat thirty-one diha sa Mons Inter Greek Interlinear, mabasa diha ang word for word katahulos. Sa Greek po niya original, mabasa diha Iglesia Catholic. Karon, pag-abot sa Roma. Abot sa Roma. Ni ni kuan man na, ni daghan man na siya maayo. Karon, niabot sa Espanya. Roma quince twenty-four, si Apostol Pablo niingon, muhapit ako sa Espanya. Unya, ang Espanya nahimo Christianity six hundred A D. Wala pa'y Baptist, wala pa'y born again, wala pa'y dating daan, wala pa'y Iglesia ni Cristo. Oh. Karon, na ning, ning kuan sa Espanya, abot sa Espanya, gikan sa Espanya going to Pilipinas, ana tay ebidensya dinhi. Ah, usa ni siya ka hinat, hinatag man ni gikan sa kanang Sabadista nga akong amigo sige nga namo. The Philippines Unique Nation, Doctor Sonia Saidi, sa pahina one hundred twenty-three nagkanayon. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, most specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Busa dili tinuod ng Iglesia Katolika nagsugod lamang sa fifteen twenty-one. Dili tinuod ng Iglesia Katolika nagsugod lamang sa Roma. Kaya ang tinuod ng Iglesia Katolika began in an Upper of Jerusalem, founded by Jesus Christ o in Palestine. Nya, usa pa may giingon sa mga ebidensya nato dinhi. Mao na nga kani paggamit og referensya, dili ini siya supak sa Biblia. Matod pa sa Isaias forty-one four, kinsay makabuot sa dagan sa kasaysayan, ang Dios lamang mo ay makabuot nini. Busa kanang gisulat sa mga referensya, ilang gisulat kung unsay naa sa kasaysayan. Ilahang palusot, kani bang imong gigamit na dictionary? Dictionary. Kani ba dunay lamdag sa Holy Spirit? Ang tubag, yes. Nganong di kung dunay lamdag? Sumala ni Isaiah sa forty-one four.
Kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan? Ang Dios may nagbuot sa dagan sa kasaysayan. O kini nga libro nagsulat lamang kung unsay nahitabo sa kasaysayan. Matod pa niya, Catholic, a member of a Christian church tracing its history back to the apostles. Ibig sa kanong oh kami Catholic mi ning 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 ko mi ning lagala ko mi. Di na mao. Ang sumpay, a member of the Roman Catholic Church. Sa pa kaning Catholic Church nga tracing its history back to the apostles, mo ni gitawag og the Roman Catholic Church. Dili kini ang ubang iglesia nga nangangkon. Doon na patay kuan din sa Britannica, na patay mo putlo sa Britannica. Oh, napare oh. The World Almanac and the Book of Facts. Unsa man ning facts? F A C T S. Unsa man ning facts? Walay musulti nga ang facts baka. Bugo lang nga tawo ang musulti nga ang facts baka. Sa giingon diri sa kanang kuan. Kani giingon diri sa The World Almanac and the Book of Facts. Matod pa dinhi, Roman Catholic Church, traditionally founded by Jesus, who named Saint Peter the first vicar. Isa ka ah, Katoliko lang may kasulti ana. Katoliko lang may kasulti. O sige. Kay ingon traditionally, traditionally ay o nya kani mga Baptist born again dating ramos yung nangangkot kung sila po traditionally founded. Nya ano wa may gibutang dinhi nga sila traditionally founded. Wala. Tanging Katoliko ra nagkupot ana nga kasaysayan nga ang nga ang kuan nga ang Iglesia Katolika nagalungtad ni adtong panahon nga ang Kristyanismo usa lang, wala to nabalin nabahin sa kanang kuan. Giingon pa to sa kanang kuan sa uh, Young Student Learning Library. Hmm? Oh. Nga giingon one thousand years after the death of Christ, all Christians were members of one religion, Christianity. one thousand years after the death of Christ, all Christians were members of the Catholic Church. Busa, ang Iglesia Katolika lamang, ang Iglesia sa Dios, ang Iglesia ni Kristo, o dili ng mga nangangkon diya karon ginamit ang ilahang ngalan. Kay sila rin nagpatawag sila kaugalingong Iglesia sa Dios, pinaagi sa pagparehistro sila simbahan. Sila rin nagpatawag sila kaugalingon ng Iglesia ni Kristo, pinaagi sa pagparehistro sila simbahan. Pero Historically, dili gid sila mao ang Iglesia sa Dios, dili sila mao ang Iglesia ang Iglesia ni Kristo, kay ang tinuod nga Iglesia sa Dios o Iglesia ni Kristo walay lain ang ang ginganlan niadtong eighteen seventy. Oh, gikan sa Jerusalem one hundred seven ginganlan ni San Ignacio Catholic Church. Ingon Soriano, pag-abot ni Magellan wala pa official name. Gitawag ra man to Catholic. Pag-abot sa eighteen seventy, gitawag na siya, kung tagaan siya official name, the One Holy Catholic Apostolic Roman Church as descriptive of Christ's Church. So, walay lain.
Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay unsa bay Kamatuoran?
Kay Unsa Bay Kamatuoran?
Ako nang hinaot nga daghan kamog nakat-unan. Daghang salamat.